Hmm, nangagat pa. Ayan, ayan, si Pugi. Si Milo Pugi. Ayan, hingal-hingal na. Saka pakamot. Hingal-hingal lang, kakakamot lang. Hingal-hingal na. Ayan. Sarap ng higa sa sopa, oh. Hmm. Sarap lang mahiga sa sopa. Malambot daw. Ayan, ayan. Ang aming Milo na bigay lang sa amin. Yan. Baby Milo na yan. Bigay lang yan sa amin. Kasi makulit daw dun sa kanila. Makulit. Ayaw ng kapitbahay dahil tahol daw ng tahol. Alangan. Tahol ng tahol. Yun pala. May dahilan pang iba. Minamaltrato pala siya doon sa kanila. Bugbog aber na Milo doon sa kanila. Tapos binabalibag pa daw sa labas ng gate. Oh. Hindi naman ganito ang ugali dapat ng mga ganitong aso. Dapat mababait talaga ito sila. Hindi lang sila minaltrato. Hindi lang sila sinasaktan. Gwapo niya niyo. Oh, mm. Galing ah. Galing ah. Lagot ka, nandiyan na naman si ano, Kuya MinMin. Kasampa na sa sopa. Halika dito, Baby Milo. Ang Baby Milo na binigay kay Mama kasi makulit. Tapos, oh, kita mo. Tapos nung binigay siya, para siyang tupa. Buhol-buhol ang balahibo. At ang dumi-dumi niya tignan. Eh, kasi naman, doon lang siya kinuha sa likod ng bahay nung kinuha namin siya. Nakakapagtaka kung alagang-alaga siya. Hindi siya mahawakan ng kanyang owner. Nangangagat. Tapos pagdating namin doon, umuulan. Basang-basa din siya sa ulan nung kinuha siya sa, sa likod. Pasok siya sa sasakyan, sa kulungan. Hirap na hirap kaming ipasok. Sus Maria Osip. Ang hirap niyang ipasok. Yun, nung pauwi na kami, doon na siya sa loob ng sasakyan, nagpoops, nagsuka, nagwiwi, at nangangatog siya. Nangangatog na siya sa nervyos siguro o sa ano, sa lamig. Pero binuksan ko na yung bintana ng sasakyan kasi hindi na pwedeng mag-aircon dahil nagpoops na siya sa loob eh. Pagdating dito, yan, pinaliguan ko na siya. Kahit dis oras ng gabi. Naligo na siya sa loob ng kulungan para malinis. Tapos blinower ko na siya. Yun. At para mabilis siyang umamo, pagka-blower ko, kinumutan ko siya ng damit ko. Kasi giniginaw siya nun eh.
Hmm. Kumot ko sa kanya damit ko. Yung kulay black na damit. At tatlong araw maamo na siya sa akin. Nahahawakan ko na siya. Hawakan ko na yung ulo niya. Wag, be! Milo! Napaliguan ko na siya ng maayos after three days kasi nahawakan ko na siya. Wag, bebe, wag. Halika na dito, mama, dali. Halika na. Hindi, mamaya pa yun si kuya darating. Galit yan siya sa kay Bunso. Pag dumating na, hindi niya na alam kung saan siya pupunta. Suksok ba siya? O ano? Suksok sa kulungan niya. Halika na dito, dali. Ay, sige, Lolo Chow Chow, oh. Lolo Chow Chow, diyan ka lang. Huwag kang lalabas. Milo, halika na, bi. Hingal-hingal ka na. Kasampa ka pa dyan. Dito na, higa na dito, dali. Milo. Pag umalis ako dito, aalis ka rin. Halika na dito. Baba na dito. Milo. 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 Ay, hindi ako pansin. Milo. Milo. Huwag kang mahulog ka dyan. <laughs> Loko-loko ka. Huwag mo awayin si Kuya Dongmin. Kuya yan kahit maliit sa'yo. Ay, umuulan pala. Kuya yan si Kuya Dongmin kahit maliit sa'yo. Kasi nauna silang pinanganak sa'yo. Hmm. Hingal na hingal na ikaw. Halika na dito. Dito, mama. Dito. Very good. Very good. Lagi na lang kamot yung bata na yan. Lagi na lang kamot yan. Laging kamot-kamot. Uhaw-uhaw pa. Oh. Malabo ba yung mata mo? Tingnan mata. Tingnan. Oh, marami nang nakaharang rin sa mata na yan ah. Ay, gwapo yan ah. Gwapo yung Milo namin ah. Hello, baby Milo. <laughs> Hello. Alerto na naman siya. Wala pa si kuya. Nasa school pa. Huwag ka na kasi nininervyos. Nininervyos na naman ikaw. Mm-mm. Nervyos na naman. Mm. Sa mga mag-aalaga ng aso, huwag niyo silang saktan. Kahit aspin o puspin, dapat huwag sasaktan. Kasi tatanim nila sa isip nila yan. Lahat tuloy ng tao galit siya. Sabi niya, baka parang kamukha to nang nag-ano sa akin. Hmm, galit siya sa lahat ng lalaki. Hmm, huwag mo nang katkatin yung ano sopa kay magalit si kuya. Lang, ingat-ngat mo. Sinapinan ko nga, parang hindi mo mangat-ngat eh. Hmm. Hello! Thank you po sa inyo, sa mga nanonood lagi. Salamat po.
Ang aming Milo na maarte. Buti kung marami lang akong ano, maraming pambili ng ulam na karne, na eh, pag minsan malunggay na lang at corned beef o kaya itlog. Yan, makakain lang silang dalawa nung aking isang alaga si MinMin kasi bawal din sa isda at naku, kamot ng kamot ito, kamot ng kamot. Wala nang ginawa kundi magkamot. Wala pa si kuya, nakatingin ka na naman. Tingin na naman siya sa labas. Wala nang ginawa yan. Wala nang ginawa, wala nang ginawa, wala nang ginawa. Thank you po.